Good morning, everyone! Ayan, chocolate flavor crispy rice cereal. Isa lang yung ganito ko <laughs> dahil nakipag-trade in ako kay Del. Yes, Tyrese? Uh, Kathy is cooking her food and our son is watching T V and drinking his milk. Tingnan niyo kung ano luto ni Kathy. Grabe! Look at that! Tyrese, you get a very nice food! Oh my goodness! Bakit naging ganyan ang kulay, Day?
Sa ano ng
Ah. Ah. Sarap! First time natin i-try itong Rice Krispie. Tikman natin kung masarap ba o hindi. Mm. Mm. Yep. In fairness, ng diet na ito, masarap. Mm. Good morning, good morning. Mm. Mm. I'm doing the deep cleaning in the house just after vacuuming this area, that area, this area done. And then only the last part there. And clean our table. Look at that. And also very clean, very clean, very clean, very clean. Woo! So this one also very clean. Wipe the glass and all. Sweating, sweating. Hi guys! Ayun, nakapaglaro na ako ng badminton, nakapag-exercise. At, ayun, on the way na ako para pick upin si Del. Kasi pupunta kami sa nail salon. Ay, uy, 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 sorry. <laughs> Lumubog ako sa... Hindi ko nakita. So anyway, I'm here. Yan. <laughs> It's okay.
Thank you, Dino.
Hi. Oo. Hi. Woohoo!
Hello!
On the way to...
Now we're gonna pamper ourselves.
Yes, pamper time.
Time to pamper. Pamper, pamper.
Bye. I guess nandito na kami sa Filipino Mall. Grabe yung mga pagkain dito, mga temptation. Pero hindi kami pwedeng kumain. Naku po. Sarap. Napakasarap. Grabe. Sinusubok kung gaano ka strong yung willpower. Bukin ka talaga ng panahon, ano? Grabe. Meron pa isaw. Meron pa, meron pa.
Parang yan yung pinaka...
On the way home.
Where things are starting to tighten up and not feel good. Hangovers are longer now. It's not just today. That's why all you young kids in there, enjoy it. Enjoy it. Drinking all the time, eating fucked up shit.
Good morning, guys. Today is day twelve sa aming shake diet. Mm-hmm. Good morning, everyone. So today, ako ay maglalaba. Mga labahan ko ay manual ko na lang labhan. And after that, punta ako sa K L dahil bibigay ko yung kwintas ng pinsan ko na iniwan dito sa akin. Sobrang tagal na, five years na yata. And then after that, maglalaro tayo ng badminton. So twelve days, nine more days to go, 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 go! Kumusta kayo dyan, everyone? Sana ay okay at healthy. Let's go!
Dinner. A little bit of tofu. Uh, dinner time. twelfth day, everybody.
Nine to go.
Dinner. Nine more days to go. Wow. Tofu, a bit of tofu, very soft, soft tofu. And a bit of spinach in the soup. Wow, I cannot believe nine more days to go. Let's go, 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 go. Natapos ko lang din tumakbo. Naglinis ng bahay. Tapos takbo. Dahil hindi ako nakalaro today. Walang time. Kasi maraming linisin yung bahay namin. Mm. Hindi na ako nakapag-lunch dahil yung lunch ko ay peanuts na lang kanina. Cashew nut kasi maganda din sa pag nagda-diet ka. Pero mga pitong piraso lang. Yun. Hindi naman pwedeng sobrahan. So, ito yung dinner natin. Hello, everybody. Stay healthy. Keep moving. That's all. Mm. We are here at the grocery store. Look at that small guy.
Watermelon.
Oh. <laughs>
Apple.
Mango.
You want bananas?
Do you want banana?
Pineapple. Um, banana. Uh,
What do you want?
You want bananas or not?
Tyrese. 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 Come here, Daddy. Come back. Hmm. Hi guys, dumating na kami sa bahay at ako ay mag-upload ng new vlog. Sana po ay panoorin ninyo at ma-inspire kayo kasi yun naman ang ating puntarya talaga. Tapos na kaming mag-grocery, bumili lang ako ng jar kasi may regla tayo at banana for Tyrese and some stuffs para dito sa bahay. And after that, ay aakyat na ako at matulog na tayo para bongga lang, di ba? So for that, ay upload muna natin yung ating vlog. So, ang aking dinner ay yun kanina. And then, minom na ako ng maraming tubig dahil sanay na yung tiyan natin. <laughs> Hindi rin siya nagugutom talaga sobra. At saka kahit tubig, pagdadamihin mo yung tubig na inumin, <laughs> busog ka na din kaagad. So, ayun. So, tomorrow is the thirteenth day sa ating diet. Grabe, no? Talagang ma-survive. Napakahirap sa una, but pag nalagpas na na yung three, uh, third o fourth day, ayan, okay na tayo. And yan, sasanay na ng konti yung katawan natin. So anyway, good night na guys. Kasi bukas may badminton game ako at um, sa hapon din mag-exercise din ako. Siguro magjo-jogging or siguro yung stationary Bike. But si Del, alam ko meron siyang guest pala bukas na i-entertainin, dali, dali nila sa dinner. But after that, ay makikita kami sa isang bar na may, kung saan may tutugtog, uh, napakagaling na banda. Yun ang panonoodin namin kagabi. But hindi tayo pwedeng uminom, hindi tayo pwedeng kumain, hindi tayo pwedeng um, um, ayun, uminom, kumain. So, ang gagawin na natin ay inom ng coffee doon na black and then uh, sayaw-sayaw para exercise. <laughs> Ayan. Anyway guys, good night! Maraming salamat. Mag-ingat kayong lahat. Stay safe and healthy. Bye!